10 peso commemorative coin na pwedeng bumilihin sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Opo, ito po ay napakamahal na at pwedeng bilhin sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Basta po tugma lamang sa ating hinahanap. Naghahanap po ako ng 10 peso commemorative coin na ganito pong itsura NGC. Baka po makakita kayo nito. At ito po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Unawain nyo lamang po maigi ang aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Ayan po. Unang-una po sa lahat, mapapansin nyo, ito po, ang likod po, ang reverse po ng baryang ito ay nakasulat ang kapal-kapal. At makikita nyo rin po ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang hinahanap ko po na 10 peso NGC coin ay yung